Makikita ang ilang sasakyan na iniwan ng kanilang mga may-ari matapos abutan ng baha sa Betwagan, Sadanga, Mountain Province kaninang umaga dulot ng pananalasa ng bagyong Uwan. Makikita rin na nalubog ang mga sasakyan sa putik matapos humupa ang tubig sa tabing ilog. Samantala, ilang poste ng kuryente ang pinatumba ng malakas na hangin na dulot ng bagyo sa Agno, Pangasinan. Sa Cagayan naman, isang ina na hawak ang kanyang anak ang na-stranded sa taas ng bubong ng kanilang nalubog na bahay matapos rumagasa at tumaas ang tubig mula sa Chico River. Ayon sa Office of Civil Defense, mahigit 1.4 million individuals na ang naitalang apektado ng bagyo. Dalawa ang napaulat na nasawi mula sa Catanduanes at Catbalogan, Samar. Kabilang sa pinakaapektado ang Bicol Region at Region 8. Sa Barlig Mountain Province, isa rin ang napaulat na nasawi sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Batayan sa ulat ng Barlig LGU. Ang biktima ay isang senior citizen na residente ng Barangay Latang sa naturang bayan. Tinamaan ng mudslide ang bahay ng biktima kaninang madaling araw sa kasagsagan ng bagyo.
Umaabot po sa 1.4 million individuals or 426,000 families ang were preemptively evacuated. Sa casualty po natin, meron pong reported sa atin, pero subject again for validation pa ito, dalawang fatality. One is from Viga, Catanduanes due to drowning, and another one from Catbalogan City, Samar, na nahulugan ito ng collapsed structure, no?
Ayon naman sa PNP, zero crime incidents ang naitala sa mga rehiyong apektado ng bagyo, bagaman nagkaroon ng ilang hamon sa paglilikas dahil sa mga residenteng tumangging umalis sa kanilang mga tahanan. Walang naiulat na komosyon, looting o anumang uri ng kriminalidad.
Wala po tayong natanggap na report of any looting or criminal incident dito sa bagyong Uwan.
Samantala, nagpulong kanina ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at nagbigay ng ulat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay ng sitwasyon at epekto ng bagyong Uwan. Idiniin ng Pangulo na ang lahat ng kinakailangang tulong ay dapat sapat at agarang maipaabot sa mga apektadong lugar. Kasabay nito, naghahanda na rin ang pamahalaan sa rehabilitasyon ng mga pinsalang iniwan ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.